Ngayong araw guys ay nagki-cravings nga pala si Katrina sa adobong tuyo. Kaya naman pinagluto ko siya. Grabe guys, sobrang sarap ng adobong tuyo na ginawa ko. Craving sanitize talaga. Yan guys, bali magluluto ako ngayon ng adobong manok. Bali, ito yung magiging tanghalian namin ngayon yan. Ito yung manok. Bali, ang ginagawa ko guys, minsan, pinagtatanggal ko talaga yung mga taba-taba talaga ng mga manok. Yan. Hindi naman kasi talaga kami kumakain yan, yung mga taba ng manok. O tsaka yung mga balat-balat niya. Medyo ang gagawin ko ngayon ay adobong tuyo. Yan, adobong tuyo na may konting sarsa lang. Kailanganin natin ng ganito. Yan. Tapos, meron tayo ditong, gusto ko yung maraming sibuyas eh, tsaka bawang eh. Yan. Tapos, yan, kutsilyo. Yan. Okay guys, hiwain na natin to. Sinisimulan ko na nga pala maghiwa ng bawang at sibuyas. Dalawang ingredients nga lang pala yung gagamitin ko ngayon dahil tinamad na rin ako pumunta sa tindahan. Sa labas nga pala kami nagluluto guys para hindi uminit dito sa loob ng bahay. Kaya naman isa-isahin ko muna ilabas itong mga ingredients bago ko umpisan magluto. Yun, si Jairus oh. Wow! Toothbrush si Jairus oh. Wow! Okay guys, magluluto na ako ng adobong tuyo. Let's go! Kailangan ko nga pala muna pagsama-samahin itong mga condiments ko para naman simulan itong pagluluto. Nagpainit na nga pala ako ng kawali at kaserola na gagamitin ko. Ayan, bali naglagay na nga pala ako ng mantika. Pagkatapos uminit ng mantika guys, lalagay ko na agad yung sibuyas bawang. Bali pagsasabayin ko na nga pala ito dahil nagbibideo yung isang kamay ko. At itong chicken skin, gagawin kong chicharon. Medyo palulutungin ko to guys. Pagkatapos kong isalang yung chicken skin, ilalagay ko naman ito mga karne ng manok para igisa na. Habang nagluluto ako, bigla na lang nagpakarga si Jairus. Oh, <laughs> ayan, kulit-kulit ni Jairus. Oh.
Halika na, halika na.
Oh. At ayun na nga guys, luto na itong napakasarap na chicken skin. At syempre, unang makakatikim nito si Katrina. Medyo maalat-alat nga pala to guys, napasobra sa asin.
Hapa.
Ah. Hindi nga pala ako magaling magluto guys, pero mahilig ako magluto. Nung pagkaiga ng sabaw, nilagyan ko na ng asukal. Tapos nilagyan ko ulit ng tubig para magkasabaw. Tapos papaigahin na naman ulit para mag-penetrate yung lasa. Lagay na nga rin pala ako ng suka, kaya lang hindi ko na nabidyohan. Pagkatapos ng ilang minuto, luto na rin guys. Grabe, sobrang sarap na itong pagmasdan. Tara guys, let's go. Kainan na, adobong tuyo. <laughs> Wow. Okay. Okay guys, kainan na.
Ito ay adobong paiga. Ang tinatawag na adobong paiga ni Joven. Tikman na natin.
Tikman nga natin.
Expect na no sarsa.
Oo. Adobong paiga yan.
Wala ba? Wala nga sarsa. Tikman natin kung kahit walang sarsa.
Yan guys.
May sarsa.
Tikman natin si Jairus.
Jairos, oh. Wow! <laughs> Ayaw. Oh, adobo, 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 adobo.
Adobo yan, anak.
Oh, di ba adobo? <laughs> Wow, tuwa siya oh. Nagustuhan niya. <laughs> Kamay tayo, guys. Kain tayo. Paboritong ulam ko nga pala ay adobo. Kayo guys, i-comment nyo naman sa baba kung anong paborito nyong ulam. Hindi nyo nga pala namamalayan na sinayang ko na naman yung 3 minutes sa buhay nyo. Maraming maraming salamat sa panonood.